Una, tamang paraan ng paggamit ng social media. Sinasabi ng Biblia na huwag kayong makiayon sa takbo ng kapanahunang ito. Kung sa panahon natin ngayon, normal na lamang sa mga tao na maglabas ng sama ng loob at maglabas ng masasakit na salita sa social media, sinasabi ng Biblia na huwag kayong umayon o huwag kang tumulad sa takbo ng kapanahunan ito. Alam natin ang mabuti at masama. Ang problema ng pamilya, hindi dapat inilalabas sa social media. Ito ay dapat inaayos ng pribado at hindi na kailangan pang malaman ng ibang tao. Ikalawa, huwag gumawa ng bagay na ikasasama ng loob ng anak. Ang isa sa mga bagay na ikasasama ng loob ng anak sa isang magulang ay kapag inuobliga niya sila na magbigay. Tungkulin ng mga magulang na ibigay ang pangangailangan ng anak. Pero hindi tungkulin ng mga anak na ibigay ang pangangailangan ng magulang. Kung magbigay man o hindi ang inyong mga anak, dapat ninyong ipagpasalamat. Hayaan ninyong ang pag-ibig nila sa inyo ang magtulak sa kanila na tumanaw ng utang na loob at magbigay ng kalinga. Ikatlo, paggalang sa magulang. Dapat maunawaan ng isang anak na walang perpektong magulang. Nakakapagsalita ng masasakit ang mga magulang. May pagkakataong nagkakaroon ng maling desisyon. Pero hindi ibig sabihin nun ay hindi na kayo mahal. Bilang anak, ikaw dapat ang pinakaunang-una na nakauunawa sa iyong magulang. Hindi sinabi ng Diyos na ang igagalang mo lamang ay ang mabuting magulang. Sa lahat ng pagkakataon, anuman ang sitwasyon, hindi dapat mawala ang respeto at paggalang.